Ano po ba yung mga kadalasan na problema sa motility na nararanasan ng mga kababayan natin?
Kapag nagkakaroon ng problema sa galaw ng bituka, tinatawag natin itong motility disorders. So ano-ano nga ba yung mga karaniwang mga sakit ng motility disorders? So andi dito ang tinatawag nating functional dyspepsia. So common ito sa mga Filipino. Palagi natin itong nararamdaman. So ang functional dyspepsia ay nagkakaroon tayo ng sakit o parang discomfort sa ating tiyan, sa itaas na bahagi ng ating tiyan, sa itaas ng puson natin. Kung saan nagkakaroon tayo ng parang kabag, o kaya madaling mabusog, o kaya kapag may kirot na related o hindi related sa pagkain. Ang isa pang disorder, yung gastroparesis. So yung gastroparesis, ito ay karaniwang nakikita sa mga patient na may diabetes, kung saan malamya yung contraction ng sikmura natin. So syempre kapag malamya yung contraction ng sikmura natin, mabagal ang panunaw, madaling kabagin, madaling mabusog. Then, may tinatawag tayong irritable bowel syndrome. So, ang irritable bowel syndrome, may dalawang uri yan. So, pwedeng diarrhea type o yung madalas na pagdudumi o pagtatae, o pwedeng constipated type na kung saan ang isang pasyente ay may irregular na bowel movement.